Isang senior citizen na si Ginang Ruth Adel ay nagbahagi ng isang nakababahalang kwento sa social media tungkol sa kanyang karanasan matapos akusahang may dalang basyo ng bala sa kanyang bagahe sa Ninoy Aquino International Airport.
Bala?
Videoan mo nga.
Bala? Saan dito bala? Oh.
Oh, wala. Wala naman.
Ba, pakiano niyo po. Wait lang. Ano po?
Oh, rosary.
Rosary.
Ay, nako.
Oh. Bala? Mukhang
Hindi.
Ang pasahero, na patungo sa Vietnam, ay inilarawan ang insidente bilang isang kahiya-hiya at traumatikong karanasan. Ayon sa kanyang salaysay, siya at ang kanyang anak ay nagmamadaling pumunta sa boarding gate dahil sa mahabang pila sa immigration. Habang papasakay na sila sa eroplano, isang babaeng security officer ang lumapit sa kanya at sinabing may natagpuang anting-anting na kinalaunan ay itinuring na isang basyo ng bala sa kanyang maleta. Ayon sa kanya, ang opisyal ay tila tumawa pa habang sinasabi ito, kaya agad siyang nakaramdam ng pagdududa. Nang iginiit ng pasahero na suriin ang kanyang bagahe sa mismong gate upang hindi sila mahuli sa kanilang flight, tumanggi ang mga security personnel at pinilit siyang sumama sa ibang lugar. Dahil ilang minuto na lang bago ang pag-alis ng eroplano, tumanggi siyang sumunod at nanindigan kasama ang kanyang anak, na nagdulot ng pagkaantala habang tinawag ng mga opisyal ang kanilang supervisor. Lalo pang lumalim ang kanyang pagdududa nang mapansin niya ang hindi tugmang pahayag ng mga opisyal at ang X-ray image na hindi akma sa kanyang mga gamit. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang simulan niyang i-record ang insidente. Sinubukan umanong pigilan ng mga security officer ang kanyang pagkuha ng video, ngunit nang mapansin nilang sila ay nakukunan, agad silang umalis ng walang paliwanag o paghingi ng paumanhin. Dahil sa insidente, labis na nabahala ang 69 anyos na pasahero na nagdulot umano ng biglang pagtaas ng kanyang presyon at patuloy na pangamba. Dahil sa ulat na ito, muling lumutang ang pangamba na maaaring muling nagaganap ang kilalang modus na laglag bala sa mga paliparan sa Pilipinas. Nanawagan ang pasahero ng pananagutan upang maiwasan ang pagkakaroon ng katulad na insidente sa ibang biyahero. Sa kabila ng masamang karanasan, nagpasalamat siya sa mga staff ng Cebu Pacific na nagbigay ng suporta at tiyaking maayos ang kanyang kalagayan sa buong biyahe. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag ang NAIA at New Nde Infracorp o NIC hinggil sa insidente. Samantala, iniutos ni Manila International Airport Authority General Manager Eric Jose Ins ang masusing investigasyon at tiniyak sa publiko na hindi palalampasin ang anumang irregularidad sa NAIA, lalo na kung may kinalaman ito sa seguridad at kaginhawahan ng mga pasahero.
Hirapan ako.
Tinakbo pa man din.
Tinakbo pa man din natin.
Hello everyone, welcome to your Cebu Pacific flight where we make moments happen with you. This is 5J744 for Hanoi, Vietnam.
Nakuha mo ba yung pangalan nila?
Only guests board this flight to Vietnam.
Napakuha na ako ng tubig. Eh, napabili ako ng tubig para ano.
Hanoi must be
May isang video rin na nag-viral kamakailan tungkol sa umano'y laglag bala modus sa NAIA Terminal 3. Sa video, makikita ang buong pangyayari na nagdulot ng pangamba sa maraming pasahero.
Nga, wait lang po.
Meron. Oo nga, may image nga.
Di ba may image na yung pinakita sa inyo?
Sana sa Tacloban pa lang naharang na kami. Bakit dito nyo kami naharang?
Ayun ang problema sa Tacloban. Ang problema sa Tacloban, kung dito po, ano kami, sensitive kami dito.
Sana nga sa Tacloban pa lang naharang na kami.
Lahat-lahat po nakikita namin yan. Oo nga po, wag muna kayo mag-ano. Makita tayo ng PNP.
Sige, magtawag kayo.
Sige lang. Kanina pa binibigyan, binuksan na.
Huwag mahawakan kaya.
May ganyan pa kayo.
Ano bang ibig sabihin nyo? Tanim ko ng bala.
Hindi. Hindi ko alam, sir.
Ha?
Kayo po may sabi niyan, sir.
Iba yung ano nyo sa amin eh.
Sa inyo na nang galing yan, kuya. Sa inyo na nang
Iba yung ano
Hindi po nang
galing yan.
nyo sa amin eh.
galing po yan, sir. Wala po kami sinasabing ganyan. Ito yung sabi.
Galing na kami sa airport, tapos nagpunta kami dito, magkakaroon kami ng ganyan.
Check lang nito, meron na. Kanina pa nagbukas yun.
Nakailang ano, biglang nagkaroon.
Kaya sinusundan ko kayo eh. Nag-aaral naman yan.
PNP nga! Wala!
Oo, lang.
Ayan o. Hindi pa ako sinisin eh.
Sino?
Ate, may bala daw sa ano, pag si Kuya Toto. Naharang kami dito. Eto daw.
May bala to.
Eto, may bala daw dito sa loob ng bag. Hinarang kami dito sa ano, nandito na kami sa Maynila.
Siyempre, nakuha na mo ba ng video?
Dito daw, sa loob ng bag. Dito.
Gulo pa sa sigurado.
Oo, nandito na kami sa Maynila. Oo.
Kaya nga sinusundan ko, hindi ko.
Kanina naka-x-ray na ng dalawa. Sa ano, Tacloban nga, wala, di naman kami naharang. Tapos nung nandito na kami, naharang na kami, nakailang x-ray, tapos pagkahuling buklat, meron na agad.
Kanina sa baba na.
Tatawag pa daw ng PNP. Tatawag daw ng PNP.
Wala pagkamalan. Tapos, kanina pa po nagtitik yun, no?
PNP daw, tatawag.
Tapos nung ikaw na, ano yun?
Kanina kasi te, wala naman. Nakailang x-ray, nahalungkat na nung isang lalaki. Tapos, nung pagbalik nung huling x-ray, yung babae na naghalungkat, meron na agad.
First time ko lang yun.
Biglang nagkaroon ng ano, bala.
Ito yun. Ha?
Sa amin yun.
Wala naman yan eh. Pa-check daw sa CCTV. Pa-check na lang daw sa CCTV yan.
Check na lang tayo ng CCTV, te.
Sino may-ari?
Akin po.
Saan? Palis kayo, sir?
Okay, ko nga kung
Sir?
Hindi po. Kanina po dito eh.
Hindi, dito po kami sundo eh.
Kanina pa po, nag-scan kami sa baba, wala naman.
Sa baba pa lang.
Hindi, baka hindi kasi nakita yan sa baba.
Hindi po, sir.
Saan ba kayo galing, sir?
Tacloban.
Tacloban po.
Tapos?
Pauwi na lang dito.
Pauwi na po ako. Umakyat lang po ako kasi nandito po yung angkas.
Hindi, naghatid ba kayo? Pasahero, ano?
Hindi po, ano,
Pasahero.
Pasahero po.
galing po kami ng Tacloban. Tapos po,
Magkakasama kayo, ma'am?
Opo.
lumabas kami sa baba.
Hindi, sir, ganito na lang. Ita-turn over lang naman to sa PNP or confiscation. Yun lang naman mangyayari dyan. Na?
Hindi kasi sir, kalat na.
Sir, ba yung image niyo?
Ito, sir, ito yung original image.
Kanina, ma'am, ay boss, kanina mo pa binubuksan.
Image.
Imposible, imposible kasi.
Mo, may
Kanina di ba nakapag-ikot-ikot ka na.
Pero sir, nakita naman.
Lahat, oo nga, lahat na nga ng zipper, binuksan mo na.
ilang beses.
Kaya nga may...
Ano yung pagbilang pag si ate na wala na, nagkaroon na bigla.
Hindi, nakita naman na sa...
Kaya, pero
Sino bang PI?
Tapos nung ito na,
meron. Pero meron. Siya yung x-ray operator kanina.
kain mo ba? Kanina mo pa binuksan, nagulat nga ako, hindi ko alam kung pangalan eh.
Nagulat na naman na, ay,
Gulat na
Binulatlat mo na lahat.
di po, ano, nasa
Lahat ng zipper na hindi namin binubuksan.
Yes nga po, magaling po kayo.
kaya,
Kaya nga po nga tinawag ko siya kasi positive pa rin, tatlong beses yan, di ba?
saka paano yung nahugot mo?
oh, nagulat nga ako eh.
First image yan, sir.
Review na lang kami ng CCTV, kuya.
Hindi, makikita naman natin.
Para ano, hindi naman pangit yung image. O sige po, magpa-review po kayo. Billing naman kami.
Hindi, pagka ganyan kasi na na mag-review pa tayo, eh, wala mo kang dyan na, wala na trabaho dyan. Eh, kahit sir, kung kapag ganyan na bakit eh, hindi sa inyo yan, hindi pagka tatagal tayo sa proseso, eh,
Tapos,
Sana naman ako,
hindi naman po.
Clear naman pangalan niya.
Opo, pagka alam na i-take over namin po sa PNP, okay na po yan, ayos na po yan.
Clear naman pangalan niya.
Pero i-open natin.
hindi po, paano po kung ba yun? Ano ba, magbabiyahe pa. Ano, balik lang po yan.
Hindi naman sir. Kasi dito lang naman yan. Kasi dati kasi, nagigpit na kasi tayo sa batas sa firearm na ammunition.
Ayun, dito naman.
Ngayon sir, dati, kapag ka isang bala, i-inquest talaga yan. Kaso nga lang, may directives ng DOJ na kapag ka isang bala, kinukumpis ka talaga yan sir. Basta huwag lang lalagpas ng tatlo pataas kasi ini-inquest talaga.
Posible naman kasi, may video nga kami simula pagbaba namin ng eroplano.
Opo.
Hanggang dyan. Kahit pagtingin kayo dito.
Hindi, pero nanood naman kayo nung sinesearch nila.
Ah, oo. Kaso nakailang pasok na nga siya dito, boss eh.
Hindi. Opo. Yung una, hindi wala.
Tapos nung pang last, biglang pagkabukas ng ganyan, meron na agad. Kaninang ilang beses na binuksan, wala.
Ilang beses po sinag dito sir?
Ilang beses na.
Dalawa, sir. Pangatlo sa akin. Kasi hindi ko makita yung image niya. Ano, kunti lang naman ang gamit.
Madami bang gamit?
Anong siksik sa pinakabag? Pwede ko mabuksan, ma?
Imposible naman kasi.
Kasi hindi naman kami makakauwi dito ng Maynila eh kung meron ganyan eh. Doon pa lang sa ano, Tacloban.
Ganito kasi siya, sir. Di ba tinanggal niya lahat? Pati nga dito tinanggal ko.
Dito, binuksan niya na.
Pero sa inyo nakita na.
Pero yung ano niya is, nandito sa pinakaloob.
Hindi ko nga alam po yan, sir, eh. Yung binuksan nila eh. Hindi ko po alam yan eh. Sila lang nakaalam yan. Binuksan nila.
Ayan, yan, yan. Dito siya sa pinag... Una-una na siya, sir. Wala ko na nakita.
Tapos, sa bungad mo lang kinuha.
Wala ko nakita.
Binuksan niya na yan, te, dito lahat. Binuksan niya na yan.
Kaya nga po.
Sa
Binuksan niya na yan.
Ngayon, sir,
bungad ko lang kinuha po.
Bas, pagkabuklat mo, meron.
hindi ko pa rin makaano ng image. Sabi
Bungad lang.
Sa bungad mo lang po kinuha.
ko, paano na lang, hindi ko makita.
Eh, tinatanggi kasi na sa kanila daw itong bala.
Tapos nito, sir, pag ano ko na, ginano ko na ng image.
Oo.
Siniksik ko hanggang sinilip ko at hanggang nakita ko sa
Na-screen
Kanina pa nga chinecheck nun.
pinaka.
Oh, na-screen pala.
Nakita naman sa sa
Hindi po, ano, nag-search po kasi nung una, wala naman po nakita, sir. Tapos nung next day ulit, pero
Ay, sir.
Huling x-ray meron. Kanina nakailang x-ray, wala.
wala po na.
Sa x-ray meron.
Oh, sir, meron, sir. May image siya.
Wala kahit yung ano.
Galing din kami sa baba. In-x-ray din sa baba.
Sa baba din po, in-x-ray din.
Saan kayo ni sa ba?
Diyan po, pagka-out po namin, kami po yung ano yung po namin, opo.
Pagpasok. Dito pala sa daan.
Kaya umakyat ulit kami.
Eh di sana dun pa lang naharang na kami.
Oh?
Papunta rito.
Meron po.
Pumasok sa gate 7. Eh, kinain niyo po ba sa ganito?
7, di ba ano lang yun? Manual. O di ka talaga din makikita.
Hindi ganito.
Pinakyat lang kayo.
Pinakit kayo, di ba?
Hindi po. In-x-ray din po.
Saan banda?
May x-ray din galing kami sa baba.
Bago kami makalabas.
Ba sa microscope?
Galing po kami ng Tacloban, di ba sir?
Oo.
Tapos, bago kami makalabas, in-x-ray po yung mga bag namin. Tapos, pagka-akyat namin dito, x-ray ulit. Tapos, kaya nga nagtaka kami kung bakit ngayon lang na-detect eh.
Sa custom na x-ray sinasabi niyo.
Hindi ibig sabihin yung x-ray sa Tacloban, hindi na i-detect yan, kuya.
Dito na.
Depende kasi sa operator yun, ma'am.
Hindi kasi lahat, ma'am.
Hindi, dito na, dito na.
Hindi naman lahat nakakita.
Bago kasi po.
Kaya magtanong ng iba.
Punta ka rito.
Ito na, dito na.
Sabihin.
Sa area mo, wala nang
Lang.
may intercept na bala, pero ano, nagreklamo sa
Nakapan ka din dyan? Hindi, sa gitong sa
Sakit, sir.
Hindi. Kita kung paano yung hugot eh.
Oo, kita-kita eh.
X-ray lang natin.